Hello guys! Ito ulit ang inyong Miss Chacha. Luto-lutuan serye tayo ngayon, ha? Oh, ito para sa mga taong mga bitter, char. Mag-bitter corn, charot. So, ayan, meron nga tayo dito ang ampalaya. At syempre, kamatis at sibuyas or tomato or onions with egg ulit tayo. So, ayan. Start na tayo cooking. So, ayan na. Inuna ko ang, ano tawag dito? Sibuyas. So, ayan, huwag kayo magtaka kung bakit may cover, ha? Kasi matalsik na naglalagay, na, alam mo yung nagkakalat. So, talaga nilalagay yan pag makulo. So, ayan. Antayin ko lang na mag-red ng konti o mag-brown. Tapos, susunod natin ang kamatis. Ayan, nilagay ko na ang sibuyas. Ay, ang sibuyas. Sorry. Ang tomato, or tomato, or kamatis. Ayan, para naman hindi masyadong mapait ang ating niluluto. Ayan, para naman hindi natin maalala ang pait ng nakaraan. Charot. <laughs> Lagyan natin ng kamatis. Wait ko lang hanggang lumambot. Saka natin isusunod ang ampalaya. So, ayan na. Malambot na ang ating kamatis. So, ilalagay ko na ang ating mapait na nakaraan. Char. <laughs> Ang daming hugot. Ayan, o, ibababa ko yung phone kasi sayang naman to. So, ayan na. Niluluto ko na ang mapait na nakaraan. Charot. Kaya siyempre may asin na yan. So, huwag natin masyadong haluin kasi ang sabi nila, pag hinahalo mo daw ang ampalaya ay pumapait. Pero hindi naman ako naniniwala doon. Kasi hindi naman ako mapait magluto. Ayan. Hindi mapait yung aking ampalaya. Ang mapait yung aking nakaraan. Charot! Napapahugot tayo dito sa ano, sa ampalaya. Siyempre, ayan, nilagay ko na yung egg. So, antayin ko na lang na maluto yung itlog. At tapos na naman ang ating cooking ina mo serye. Charot. <laughs> Ang ating cooking ulam ngayong tanghali. Ayan. Abangan niyo po ang aking mga susunod na cooking ulam serye sa tanghali. Maraming salamat! So, eto na ang ating ampalaya.
May usok-usok pa. So, salamat guys. Abangan niyo po bukas ang aking susunod, sorry, susunod na ulam serye sa tanghali.